Hello, mga kasangga! Welcome back! Today, pag-uusapan natin ang isang bagay na madalas nating nakikita pero hindi lahat nakakaintindi: Motorcycle oil labels. After this video, mas magiging confident ka sa pagpili ng tamang langis para sa motor mo. Hindi lang pampadulas ang oil, it also cools the engine, protects internal parts, reduces friction, and supports the gearbox and clutch. Iba-iba ang pangangailangan ng bawat motor, kaya napakahalaga na alam natin kung ano ang ibig sabihin ng mga nakasulat sa label. Unahin natin ang pinaka-common sa label, yung viscosity rating. Example, 10W-40. Yung 10W, para ito sa performance ng oil pag malamig ang makina. The lower the number, mas mabilis gumalaw ang oil during cold starts. Yung 40, yan naman ang kapal ng oil pag mainit na ang makina. The higher the number, mas protected ang engine under high temperature. Kung mahilig ka sa long rides or madalas mainit panahon sa lugar mo, mas okay yung mas mataas na second number for protection. Next, yung API rating. Makikita mo ito as API SL, SM, SN, or SP. API stands for American Petroleum Institute at ito yung nagsasabi kung gaano kataas yung quality ng oil. Mas bagong letra, mas advanced ang formulation. Halimbawa, SN is newer and better than SM. Pero take note, hindi porket mas mataas, mas bagay sa motor mo. Some older engines are designed for earlier API categories, so always check your manual. For motorcycles, sobrang importante ang JASO rating. JASO MA or MA2 para sa mga motors na may wet clutch. Mas safe ito. Hindi madudulas ang clutch mo. Next is si JASO MB. Para sa scooters na separate ang engine at transmissions, mas fuel efficient pero bawal sa motorcycles. Kapag mali ang JASO rating mo, pwede talaga mag-slip ang clutch. So, ingat! Minsan, makikita mo rin sa label. Una, mineral. Basic at mas mura. Good for older bikes. Next is semi-synthetic. Balance of performance and price. At ang huli, fully synthetic. Best protection, best performance, ideal para sa mga modern engines at high heat riding. Depende yan sa budget mo at sa riding style mo. And that's it! Sana ngayon mas malinaw na sa'yo kung anong ibig sabihin ng mga nakalagay sa motorcycle oil labels. Tandaan, tamang oil is equal to mas healthy ang makina is equal to mas smooth ang ride. Kaya, mga kasangga, ride safe!
Todo arangkada, likas na tibay, walang atrasan. Sa ulan man o tirik na araw, Silvestre ang sagot sa takbo.